Yun, what's up mga ka-basic? Ngayon nga pala mga ka-basic, nagpalit nga pala ako ng speedometer cable wire kasi hindi na nagana yung speedometer ko. Tingnan nyo. So yan. Dito na lang talaga siya, di na talaga siya nagalaw. Malalaman nyo kung sira na yung ano nyo, speedometer cable wire nyo kung hindi na ito gumagana mga basic. Ginawa ko, tinanggal ko muna yung head. Dito pala siya nakakonect mga basic. Yan. Hindi ko na alam paano pagtanggal pero ilulus nyo lang yan. Sobrang dumi oh. Lilinisan na rin natin yan. Tinanggal ko na rin pala itong case ko kasi para walang sagabal. Nasa inyo kung gusto niyo ipasok diretso pero ako kasi pinatong ko na lang, di ko na inano. Ito pala yung luma natin napapalitan. Nakita niyo naman. Sobrang luma na. Sa anong hinila ko siya, yun mga ka-basic, putol na. May mga nangyayari din sa inyong ganito sa motor nyo. Ito lang yung ano nun. Sana okay yung gear ano niya, gearbox niya dito. Sana okay ito. So, iti-testing natin mamaya pag nakabit na natin to. Ito nga pala yung nabili natin sa Yamaha. Dito sa Parañaque, Tambo, Yamaha dyan. Bili ko pala dito mga basic is 250. Pag ipapakabit sa kanila 120, pero kung may mga tools naman kayo, gaya niyan. Kayang-kaya. 250 lang ito mga basic. Genuine. So tara, kabit na natin. Let's go! So ayan, nakabit na pala natin. Madali lang siya, ihigpitan mo lang din siya ng pagganon lang. Ayan. So ayan, nakabit na natin. Dito lang siya ikakabit mga basic ah. Ito kasi mga sa ilaw na to. Ayan. Kabit na natin yan mga basic. Ibalik na natin yung kaha. Tapos i-testing na natin. Let's go. So yun mga basic, nakabit na pala natin. Tatry na natin kung gumagana siya. Excited na rin ako. Let's go.
So yun na nga, gumagana siya mga ka-basic. Cable wire lang ang pinalitan ko. Hindi na ako nagpalit ng gearbox. Di ba? Napaka-basic lang. Kaya kung bibili kayo ng mga parts, siyempre sa Yamaha na para sigurado tayo. Huwag niyo kalimutan mga ka-basics mag-subscribe. Click niyo na rin notification bell para updated kayo sa mga video na darating pa. Yun lamang. Salamat. Sheesh!